Taurus, paano kung sabihin ko sa'yo na kahit in-block mo na siya, ramdam pa rin niya ang tibok ng iyong puso? Kahit gaano kalayo ang pagitan niyo, patuloy pa rin niyang naririnig ang pagtawag ng iyong kaluluwa sa katahimikan. Hindi niya maipaliwanag pero sa tuwing umiihip ang hangin, sa tuwing nananaginip siya, ikaw pa rin ang lumilitaw. Hindi ito basta pagkakatugma ng pagkakataon, ito ay enerhiyang ayaw maglaho. Hindi pa tapos ang uniberso sa inyong kwento, Taurus. Kaya manatili ka lang dito dahil kapag narinig mo kung ano ang nakatago sa likod ng kanilang katahimikan, maiintindihan mo, ang pag-block mo sa kanila ay hindi nagtapos ng koneksyon. Sa halip, ginising nito ang kapalaran. Taurus, huminga ka ng malalim. Ramdam mo ba ang kakaibang enerhiya ngayong gabi? Tahimik pero mabigat, parang may isang tao na malayo pero patuloy kang iniisip. Ang totoo, hindi kailanman nagsisinungaling ang enerhiya. Kahit i-block mo ang isang tao, naaalala pa rin ng kaluluwa ang lahat, ang tawanan, ang haplos, at ang koneksyong minsang inakala mong walang hanggan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang kumikislap ang kandila mo o may malamig na simoy ng hangin na dumampi sa iyong mukha sa gabi, ibig sabihin ay may espiritung umaabot sa iyo. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa pagbabalik ng nakaraan, kundi sa pag-unawa kung bakit nananatili pa rin ang kanilang presensya sa iyong enerhiya. Dahil minsan, ang kapalaran ay hindi nagsasalita sa pamamagitan ng mga salita o mensahe, kundi sa katahimikan, sa mga panaginip, at sa mga senyales na hindi mo kayang baliwalain. Kaya buksan mo ang iyong puso, Taurus, dahil ipapakita na ng uniberso kung bakit ayaw maglaho ng koneksyong ito. Ang maririnig mo ngayon ay maaaring hindi lang magbago kung paano mo sila tinitingnan, kundi pati kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Taurus, may nararamdaman kang kakaiba, hindi ba? Taurus, may isang bagay kang nararamdaman nitong mga nakaraang araw, hindi ba? Isang kakaibang hatak na hindi mo maipaliwanag, parang may pangalang paulit-ulit na bumubulong sa iyong dibdib kahit pilit mo itong kalimutan. Paulit-ulit mong sinasabi sa sarili mo na tapos na, naka-move on ka na, gumaling na, nakalaya na. Pero sa mga tahimik na sandali, pumapasok pa rin ang kanilang enerhiya sa mga siwang ng iyong katahimikan. Baka isang kanta lang na biglang tumugtog sa radyo, yung awitin na minsan ay naging inyo. O isang pamilyar na halimuyak ng pabango na dumaan kahit walang tao sa paligid. Mapapahinto ka, magtatanong, bakit ngayon? Dahil ang enerhiya, Taurus, hindi basta naglalaho dahil lang sinabi ng isip mo. Ang uniberso ay nagtatago ng alaala ng bawat panginginig na inyong pinagsaluhan, bawat tawa, bawat luha, bawat salitang hindi nasabi. Ang taong in-block mo, ramdam pa rin niya ang iyong enerhiya dahil ang koneksyon niyo ay hindi nabuo sa salita o presensya lamang, kundi sa kaluluwa. Kapag dalawang kaluluwang nagtagpo sa ilalim ng karmic energy, hindi ito mabubura ng panahon, nagbabago lang ng anyo.
Ang akala mong pagtatapos, isa lang palang pause na isinulat ng tadhana. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, lalo na yung minsan mong minahal, ibig sabihin, hindi mapanatag ang kanilang espiritu, naghahanap ito ng pagsasara o muling koneksyon. Marahil napanaginipan mo na rin siya, Taurus, yung parehong mukha, tahimik, pero puno ng emosyon ang mga mata. Hindi iyon basta pagkakataon, iyon ay hindi pa tapos na enerhiya na gustong makabalik sa tahanan nito. May mga gabi bang bigla na lang bumibigat ang puso mo ng walang dahilan? Kapag ang antok ay ayaw dumating at ang isip mo ay bumabalik sa isang taong pilit mong kinakalimutan. Hindi iyon kahinaan, iyon ay energy alignment. Dahil habang sinusubukan mong magpatuloy, ang kaluluwa nila ay patuloy na inaabot ka ng tahimik. Maging ang katahimikan ay may mensahe. Ang mga na-block na tawag, ang distansya, ang lamig, lahat yan may kahulugan. Minsan, ang paghihiwalay ay hindi pagtanggi, ito ay proteksyon. Pinaghihiwalay ng uniberso ang dalawang tao, hindi para parusahan sila, kundi para palakasin sila ng hiwalay, bago muling pagtagpuin sa tamang oras. At sa kaibuturan ng iyong puso, Taurus, alam mong totoo ito, may hindi pa tapos sa inyong dalawa. Maaaring hindi mo inaamin sa iba, pero kapag mag-isa ka, nararamdaman mo pa rin ang emosyon nila, parang mga alon na marahang dumadampi sa baybayin ng iyong kaluluwa. Alam mo kung kailan nila naiisip ka, kung kailan sila nalulungkot, kung kailan nila namimiss ka. Dahil minsan, sabay tumibok ang inyong mga puso, dalawang katawan, isang ritmo. Sa kulturang Pilipino, may kasabihan, kapag bigla kang kinilabutan sa tahimik na gabi, may naaalala sa'yo. Kapag may dumaloy na kilabot sa katawan mo ng walang dahilan, ibig sabihin ay may isang taong nag-isip sa'yo. Iyan ang nangyayari ngayon. Naalala ka nila, hindi lang ang mukha o tinig mo, kundi ang iyong enerhiya, ang iyong diwa, ang iyong liwanag. Ngunit narito ang kabalintunaan, Taurus, ang pag-block mo sa kanila ay hindi tuluyang naputol ang koneksyon, lalo lang itong pinatindi. Dahil kapag may pagtutol, mas lalong lumalakas ang enerhiya. Habang pilit mo itong sinasarhan, mas malakas itong kumakatok. Kaya marahil nitong mga nakaraang araw, napapansin mo ang mga senyales, paulit-ulit na numero, biglang tugtog ng pamilyar na kanta, o kakaibang katahimikan bago ka matulog. Hindi iyon random. Iyon ay mga bulong ng uniberso na nagsasabing, hindi pa tapos ang kwentong ito. Ang tinawag mong closure ay maaaring gawain lang ng banal na oras, isang plano ng tadhana para bigyan kayo ng panahon. Kaya minsan, bigla kang nalulungkot o nakakaramdam ng kapayapaan na hindi mo maipaliwanag, iyon ang emosyon nila, tumatawid sa kalawakan, dumadampi sa iyong aura. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay tinatawag na pag-ugnay ng kaluluwa, isang ugnayan ng espiritu na nagpapatuloy kahit wala na ang pisikal na presensya. Napansin mo ba ang mga maliliit na senyales nitong mga araw?
Baka may kandilang kumikislap kahit walang hangin, o mga numerong paulit-ulit mong nakikita, 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 3 oras 33 minuto. Hindi iyon basta pagkakatugma. Iyon ay mga mensahe mula sa espiritual na mundo na nagsasabing, makinig ka. May gustong umabot sa'yo. At minsan, sa panaginip ito dumarating. Kapag napanaginipan mo ang taong in-block mo, yung tahimik lang, pero puno ng emosyon ang mga mata, iyon ay soul visitation. Sa sinaunang paniniwalang Pilipino, ang panaginip ay hindi ilusyon, ito ay tulay ng espiritu. Naniniwala ang ating mga ninuno na malaya ang kaluluwa sa gabi, bumibisita sa mga taong konektado pa sa ating enerhiya. Kaya kapag nagising kang parang magkahalong payapa at litong-lito, matapos mo silang mapanaginipan, ibig sabihin ay kinikilala ng iyong espiritu ang koneksyon na buhay pa rin. Maaaring in-block mo sila para sa kapayapaan mo, Taurus, ngunit ang hindi mo alam, ang kaluluwa ay hindi sumusunod sa hangganan ng tao. Hindi mo maaaring patahimikin ang karmic bond. Hindi mo pwedeng burahin ang enerhiya. Ang kaya mo lang ay baguhin ang anyo nito. At iyon mismo ang nangyayari ngayon. Tahimik na ginagalaw ng uniberso ang mga bagay sa likod ng tabing, tinuturuan kayong pareho. Para sa iyo, ito ay leksyon ng halaga at hangganan. Para sa kanila, ito ay paggising at pagkilala. Espiritual na proseso ito ng pag-aayos, gaya ng dalawang bituin na pansamantalang naglalayo bago muling magsabay sa tamang orbit. May dahilan kung bakit mas matindi mong nararamdaman ang kanilang presensya nitong mga nakaraang araw. Ang enerhiya sa paligid ng Taurus ay pumapasok sa yugto ng reconnection, hindi laging muling pagsasama, kundi pagkakaroon ng awareness. Pareho kayong nagigising sa tunay na kahulugan ng koneksyong ito. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabing kapag bigla mong naramdaman ang mainit na presensya sa tabi mo kahit mag-isa ka, iyon ay paalala ng uniberso na may nag-iisip sa'yo. Kaya kapag sinindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi at napansin mong ang apoy ay kumikilos patungo sa iyo imbes na palayo, tandaan mo, tumutugon ang kanilang enerhiya. Taurus, hindi mo ito guni-guni. Hindi ka mahina dahil ramdam mo pa rin. Ikaw ay likas na sensitibo sa enerhiya, isang sisidlan na marunong makaramdam ng malalim. Ang mga bituin ay nakahanay sa paraan na ang Taurus ay may likas na magnetism, ang iyong enerhiya ay nananatili sa buhay ng mga tao kahit matagal ka nang umalis. Kaya hindi ka basta nakakalimutan, dahil ang kaluluwa mo ay nag-iwan ng bakas sa mga pusong nahawakan mo. Ngayon, pagmasdan natin ang mga banal na simbolismo. Ang apoy, fire element.
Nang i-block mo sila, hindi namatay ang apoy, naging baga ito. Sa simbolismong Pilipino, ang apoy ay liwanag ng damdamin. Patuloy pa rin ang ninga sa ilalim ng abo. Kaya sa mga sandaling mag-isa ka, at bigla mong naramdaman ang init sa dibdib, iyon ang paalala, ang enerhiya ay hindi kailanman nasisira, nagbabago lang ng anyo. Ang hangin, wind. Kapag may malamig na simoy na biglang dumampi sa'yo sa gabi o hangin na gumagalaw kahit sarado ang silid, sinasabing may espiritu sa paligid. Ang taong in-block mo ay maaaring malakas kang iniisip, kaya't pati kalikasan ay tumutugon sa panginginig ng kanilang enerhiya. Ang buwan, moon. Ang buwan ang tagapangalaga ng damdamin at alaala. Kapag ito ay bilog, tumitindi ang enerhiya ng emosyon. Kung napapansin mong mas emosyonal ka tuwing gabi, ito ay dahil pinapalakas ng mga siklo ng buwan ang koneksyon niyong hindi pa tapos. Ang buwan ang nagdadala ng kanilang enerhiya sa'yo at ng sayo sa kanila. Hindi pinapayagan ng uniberso na manatili ang ganitong enerhiya ng walang dahilan. May kailangan pa kayong maunawaan, pagalingin o palayain. Hangga't hindi iyon nangyayari, mananatili ang koneksyon, hindi bilang parusa, kundi bilang pagkakataon para sa espiritual na pag-angat. Maaaring tinatanong mo, pero bakit ako? Bakit hindi ko na lang tuluyang makalimutan? Dahil, Taurus, dumating ang kaluluwa mo sa buhay na ito na may misyon, upang matutunang magmahal na may lakas, upang matutong magpatawad ng may paggalang sa sarili, at upang maging matatag sa damdamin. Bahagi ng misyon na iyon ang koneksyong ito. Ang taong in-block mo ay hindi mo kahinaan, sila ang salamin mo. Sa kanila mo nakikita ang mga bahagi ng sarili mong naghahanap pa ng pagsasara, pagpapatawad, o kapayapaan. Kaya kung nitong mga araw ay parang naguguluhan ka, kung pipiliin bang kalimutan o patawarin, manahimik o mahabag, tandaan, iyan ay tanda ng spiritual transformation. Iyan ang sagradong tensyon bago ang muling pagsilang. Sa mga darating na araw, maaaring makaramdam ka pa ng mga senyales, isang kantang biglang magpapaalala, isang mensaheng tila para sa'yo, o isang boses sa loob mong bumubulong ng kanilang pangalan. Huwag kang matakot. Huwag mong labanan. Kilalanin mo ito bilang senyales ng pag-aayos ng enerhiya. Hindi ka hinihikayat ng uniberso na bumalik, tinuturuan ka nitong maunawaan kung ano ang laman pa ng iyong puso. Taurus, tandaan, ang tunay na enerhiya ay hindi humahabol, ito ay umaakit. Ang nakalaan para sa iyo ay laging babalik, hindi sa kaguluhan, kundi sa kaliwanagan. Hindi pa tapos ang koneksyong ito dahil hindi pa nito natutupad ang layunin nito. Pareho kayong inilagay sa landas ng isa't isa hindi para saktan, kundi para gisingin ang mas malalim na bahagi ng inyong kaluluwa.
Sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, malalaman mo kung paano mo maaaring gamitin at kontrolin ang enerhiyang ito, kung paano ito gawing kapayapaan, kagalingan, at kapangyarihan ng manifestation. Dahil ang susunod na yugto ay hindi tungkol sa paghihintay sa kanila, kundi tungkol sa muling pag-angkin ng iyong banal na enerhiya upang ang uniberso ay makapagtrabaho para sa kabutihan mo. Manatiling matatag, Taurus, kumikilos na ang tadhana. Taurus, pagpapahayag at patnubay sa pagmanifesto. Taurus, ngayon na nauunawaan mo kung bakit nananatili ang koneksyon na ito, panahon na para muling angkinin ang iyong kapangyarihan. Ang katotohanan, hindi ka kontrolado ng enerhiyang ito, ikaw ang may kontrol. Inihanda ka ng uniberso para sa sandaling ito ng espiritual na paglago, kung saan ang emosyon mo ay nagbabago mula sa kalituhan tungo sa kaliwanagan, mula sa pagkakabit tungo sa paggising. Matagal mo nang dinadala ang bigat na ito, Taurus. Ang mga gabing walang tulog, ang pag-aalala, ang pananabik, lahat ito ay paraan ng kaluluwa na itanong, handa ka na bang pakawalan ang hindi na nakakatulong sa'yo? Dahil kapag pinakawalan mo, nagkakaroon ng puwang para sa mga himala. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nililinis mo ang iyong espasyo, pisikal at espiritual, iniimbitahan mo ang mga bagong biyaya na dumaloy. Nililiwanag ng ating mga ninuno ang puting kandila, nagbubuhos ng tubig na may asin sa pintuan, at bumubulong ng panalangin ng pagpapalaya. Hindi lamang ito pamahiin, ito ay purong gawaing enerhiya. Ang kandila ay kumakatawan sa banal na liwanag, ang asin sa paglilinis, at ang tubig sa muling pag-ikot ng buhay. Kaya ngayong gabi, Taurus, imbitado kang gawin ang parehong ritual. Ritual ng manifestation para sa pagpapalaya ng enerhiya at muling koneksyon. Isa, sindihan ang puting kandila. Dalawa, habang umaakyat ang apoy, sabihin buong pangalan mo ng 3 beses. Ito ay magsisentro ng iyong enerhiya. Sa susunod na bahagi ng pagbasa na ito, malalaman mo kung paano mo maaaring gamitin at kontrolin ang enerhiyang ito, kung paano ito gawing kapayapaan, kagalingan, at kapangyarihan ng manifestation. Dahil ang susunod na yugto ay hindi tungkol sa paghihintay sa kanila, kundi tungkol sa muling pag-angkin ng iyong banal na enerhiya upang ang uniberso ay makapagtrabaho para sa kabutihan mo. Manatiling matatag, Taurus, kumikilos na ang tadhana. Taurus, pagpapahayag at patnubay sa pagmanifesto. Taurus, ngayon na nauunawaan mo kung bakit nananatili ang koneksyon na ito, panahon na para muling angkinin ang iyong kapangyarihan. Ang katotohanan, hindi ka kontrolado ng enerhiyang ito, ikaw ang may kontrol. Inihanda ka ng uniberso para sa sandaling ito ng espiritual na paglago, kung saan ang emosyon mo ay nagbabago mula sa kalituhan tungo sa kaliwanagan, mula sa pagkakabit tungo sa paggising.
Matagal mo nang dinadala ang bigat na ito, Taurus. Ang mga gabing walang tulog, ang pag-aalala, ang pananabik, lahat ito ay paraan ng kaluluwa na itanong, handa ka na bang pakawalan ang hindi na nakakatulong sa'yo? Dahil kapag pinakawalan mo, nagkakaroon ng puwang para sa mga himala. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nililinis mo ang iyong espasyo, pisikal at espiritual, iniimbitahan mo ang mga bagong biyaya na dumaloy. Nililiwanag ng ating mga ninuno ang puting kandila, nagbubuhos ng tubig na may asin sa pintuan, at bumubulong ng panalangin ng pagpapalaya. Hindi lamang ito pamahiin, ito ay purong gawaing enerhiya. Ang kandila ay kumakatawan sa banal na liwanag, ang asin sa paglilinis, at ang tubig sa muling pag-ikot ng buhay. Kaya ngayong gabi, Taurus, imbitado kang gawin ang parehong ritual. Ritual ng manifestation para sa pagpapalaya ng enerhiya at muling koneksyon. Isa, sindihan ang puting kandila. Dalawa, habang umaakyat ang apoy, sabihin buong pangalan mo ng 3 beses. Ito ay magsisentro ng iyong enerhiya. Dalawa, bumulong ng pangalan ng taong in-block mo ng isang beses, hindi para tawagin pabalik, kundi para ipalabas sa banal na oras. Sa paniniwalang Pilipino, ang pagbanggit ng pangalan sa liwanag ay pagbabalik ng kaluluwa sa uniberso, may kapayapaan, hindi sakit. Tatlo, isulat ang nararamdaman mo sa maliit na papel. Maaaring isang salita lang, sakit, pagsisisi, pag-ibig, pagsasara. Itupi at ilagay malapit sa kandila. Apat, maghanda ng mangkok na may tubig at asin. Dahan-dahang ilubog ang mga daliri at hayaang dumaloy ang tubig sa iyong mga kamay. Habang ginagawa ito, bulong. Nililinis ko ang sarili ko sa mga enerhiyang hindi na nakakatulong sa pinakamataas kong kabutihan. Pinapatawad ko, pinapalaya ko, ako ay malaya. 5. Pabayaan ang kandila na magliyab ng 7 minuto, isang minuto para sa bawat araw ng paglikha, simbolo ng muling pagsilang. Kapag dahan-dahang kumikislap ang apoy, iyon ay senyales, ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong iyon ay nagbabago. Hindi ito nangangahulugang kalimutan, ito ay pagbabago ng sakit tungo sa karunungan. Taurus, hindi kailanman hinihiling ng uniberso na burahin mo ang pag-ibig. Hinihiling lang nitong lumago ka kasama nito. Huminga ka ng malalim. Isipin ang gintong liwanag na bumabalot sa iyo mula ulo hanggang paa. Ramdamin itong nililinis ang iyong aura, binabalanse ang emosyon, at sinaselyuhan ang enerhiya mo laban sa hindi ka nais-nais na hatak. Hindi mo na hinahabol ang nakalipas, inaakit mo na ang nakalaan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nangangati ang kanang palad, biyaya ay paparating. Kung mangyari ito pagkatapos ng iyong ritual, hindi lamang ito pagkakataon, ito ay kumpirmasyon na ang iyong enerhiya ay bukas. Ngunit ang manifestation ay hindi nagtatapos sa ritual, nagsisimula ito sa alignment. Kailangang iayon mo ang iyong isip, damdamin, at kilos sa tunay mong ninanais. Mga affirmation para sa Taurus. Sabihin ito ng malumanay bago matulog o sa panalangin. Pinapalaya ko ang lahat ng enerhiya na hindi akin.
Pinapatawad ko ang nakaraan at tinatanggap ang kapayapaan. Ako ay magnet ng banal na pag-ibig at kasaganaan. Ang nakalaan sa akin ay palaging hahanapin ako, walang kahirap-hirap. Pinagkakatiwalaan ko ang takbo ng aking buhay. Sabihin ito mula sa katiyakan, hindi desperasyon, dahil mas nakikinig ang uniberso sa pananampalataya kaysa sa takot. At tandaan, Taurus, ang pag-block sa isang tao ay hindi pagiging malamig, ito ay proteksyon sa sarili. Ngunit ang susunod na antas ng paggaling ay darating kapag naaalala mo sila ng walang sakit. Doon lamang tunay na magbabago ang enerhiya. Ang taong in-block mo ay ramdam pa rin ang iyong enerhiya dahil ang kaluluwa mo ay may liwanag at ang liwanag ay nag-iwan ng bakas. Ngayon, imbes na pawiin ang liwanag, natututo ka ng gamitin ito para sa iyong paglago. Paano gumagalaw ang tadhana kapag muling inangkin mo ang enerhiya mo? Kapag tumigil ka sa labis na pag-isip, kapag tumigil ka sa pamimilit, nagsisimulang muling ihanay ng uniberso ang mga landas na tunay na sayo. Ang nakalaan sayo, pareho man ito o bago, ay darating ng may kapayapaan, hindi kalituhan. Diyan mo malalaman. Hindi itinatago ng uniberso ang nakalaan sa puso mo, ipinagpapaliban lang ito hanggang handa ka na. Sa karunungan ng mga Pilipino, sabi ng matatanda, ang para sa'yo, kahit gaano katagal, babalik at babalik. Ang nakalaan sa'yo ay laging babalik, gaano man katagal. Kaya imbes na itanong, babalik ba sila, itanong mo, handa na ba akong tanggapin ang tunay na akin? Minsan, Taurus, ang enerhiya ng taong in-block mo ay nananatili hindi dahil kailangang bumalik sila, kundi dahil ang alaala nila ay may aral pa para sa iyong kaluluwa. Ritual ng kandila ng kaliwanagan. Sindihan ang maliit na pink o gintong kandila at sabihin, Uniberso, kung ang koneksyon na ito ay para sa aking pinakamataas na kabutihan, hayaan itong dumaloy ng may kapayapaan. Kung hindi, hayaan itong mawala ng may biyaya. Pagmasdan ang apoy. Kapag matatag ang apoy, ibig sabihin ay naka-align na ang enerhiya. Kapag kumikislap, ang enerhiya ay hindi pa ganap, nagpapatuloy ang paggaling. Sa anumang paraan, ito ay gumagana para sa kabutihan mo. Taurus, ang manifestation ay hindi lamang pagtawag sa nais, ito ay paglilinis ng puwang para sa nakalaan. Kapag pinatawad mo, nagkakaroon ng puwang. Kapag pinakawalan mo, lumalaki ka. Ngayong gabi, pagkatapos ng ritual, ilagay ang kamay sa puso at bulong. Pinagpapala ko ang nakaraan, tinatanggap ko ang kasalukuyan, at tinatanggap ko ang aking tadhana. At habang natutulog, isipin ang malambot na puting liwanag sa paligid mo, ang uri na pinaniniwalaan ng ating mga ninuno na gumagabay sa espiritu ng ligtas sa gabi. Iyan ay banal na proteksyon. Iyan ang sinasabi ng uniberso, ginawa mo na ang bahagi mo.
Ngayon hayaan mo akong gawin ang akin. Taurus, ito ang iyong sandali ng pagbabago. Ang enerhiyang minsang nagpapahina sa iyo ay nagiging lakas mo na ngayon. Hindi ka na nakatali sa nakaraan, nagiging maestro ka na ng sariling panginginig. At kapag sumikat ang araw, huwag kang magulat kung may pagbabago, isang panaginip, isang senyales, isang biglang katahimikan. Dahil ganito kumikilos ang uniberso, tahimik, pero makapangyarihan. Ang koneksyon na ito, ang katahimikan na ito, ang enerhiyang ito, hindi ito nilikha para sirain ka. Nilikha ito para gisingin ka. Taurus, huminga ka ng malalim. Ramdam mo ba yon? Ang katahimikan sa dibdib mo ngayon? Hindi iyon kawalan, iyon ay kapayapaan na unti-unting bumabalik sa'yo. Matapos ang lahat ng dinadala mo, matapos ang lahat ng emosyon na iyong inilibing at pinakawalan, narating mo na ang isang mahalagang punto ng pagbabago. Nais ng uniberso na maunawaan mo na walang isa sa mga ito, hindi ang katahimikan, hindi ang pag-block, hindi man ang pananabik na walang kabuluhan. Bawat sandali ay may sagradong layunin. Dinala ka para maramdaman ng malalim, mabuksan, at maghilom, upang matutunan mo kung gaano talaga kalakas ang iyong espiritu. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang puso ay nagtatago ng alaala na sinusubukan kalimutan ng isip, dahil dito nakatago ang mga pangako ng kaluluwa. At isa sa mga pangakong iyon ay ito, ang nakalaan sa iyo ay hindi kailanman lilipas sa iyo. Hindi mo kailangang habulin, pilitin, o katakutan na mawala ang sayo, kailangan mo lang manatiling kaayon ng iyong katotohanan. Kung ang taong in-block mo ay itinadhana na muling makasama sa iyong landas, ipapadama ng tadhana ang pagkikita. At kung hindi, pagpapalain ka ng uniberso ng isang tao na ang enerhiya ay parang kapayapaan, hindi kalituhan. Sa alinmang paraan, panalo ka. Dahil kapag pinili mong maghilom, pinili mo ang sarili mo, at iyan ang pinakamataas na panginginig ng pag-ibig. Ngayong gabi, bago matulog, sindihan mo ang kandila mo ng isang huling beses. Pansinin ang apoy. Kapag dahan-dahang kumikislap, iyon ay bulong ng uniberso na magaling ang ginawa mo. Bulongin ang iyong pangalan ng 3 beses ng malumanay at pagkatapos ay sabihin, "Ako ay buo. Ako ay malaya. Pinagkakatiwalaan ko ang banal na takbo ng aking buhay." Isara ang mga mata at isipin ang iyong espiritu na pinalilibutan ng gintong liwanag, ang parehong liwanag na pinananalangin ng ating mga ninuno kapag humihingi ng gabay. Ramdamin itong nililinis ang iyong enerhiya, binabalot ka ng kaligtasan, at siniselyuhan ang puso mo ng kapayapaan. Taurus, tandaan, ang pag-block sa isang tao ay hindi pumipigil sa iyong tadhana. Nililinis lang nito ang puwang para sa banal na kaayusan. Ang taong tunay na kaakibat ng iyong kaluluwa ay hindi kailangan habulin, ipaliwanag, o labanan, sila ay dumadaloy sa buhay mo na parang sikat ng araw na pumapasok sa bukas na bintana. At kapag dumating ang sandaling iyon, babalikan mo ang pagbasa na ito at maintindihan, hindi ito tungkol sa pagkawala ng isang tao.
Ito ay tungkol sa muling pagtuklas ng iyong sarili. Kaya habang sumusulong ka, dalhin mo ang katotohanang ito sa puso: ikaw ang enerhiyang nararamdaman ng iba kahit matagal ka nang wala. Ikaw ang lakas na nakatago sa lambot, liwanag na nakatago sa pagtitiis, at pananampalataya na nakabalot sa katahimikan. Ang kwento mo ay hindi nagtatapos dito, Taurus, ito ay nagsisimula muli. Magtiwala sa takbo ng buhay. Tanggapin ang mga senyales. At huwag kalimutan, bawat tibok ng puso mo na ipinapadala sa uniberso ay bumabalik sa iyo na pinalakas, nilinis, at pinagpala.